10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
May bad news tayo ngayon. Habang kami naglalakad, bumili kami ng sapatos na ganito. Habang naglalakad yung kapatid ko, nadukutan yung kapatid ko. Nawala yung 1K ngayong umaga. Habang kami namimili ng pagkain, pang-ulam, eh, ikaw ba naman mayroong bitbit na bata, may bitbit na pinamili. Tapos, nagba-vlog pa. Eh, <laughs> nakaligtan yung 1K. Nawala. <laughs> Tapos nandito kami, naghihintay kami ng schedule.
Eh, okay na, magpahinga lang tayo. At ako nai-stress.
Magpapahinga lang kami. Magpapahinga lang kami.
Buti nga. 2,000, 2,300 lang ang dala ko.
Talaga. Eh, ganun talaga. Kasama yun sa buhay natin. So, pahinga-hinga lang kami kasi mainit sa pinamilya namin. Tapos, lalong uminit nung nawala pa yung 1K ng kapatid ko. Pang pa-ultrasound sana yon, pangbayad sa ultrasound. Nawala pa. <laughs> So, itawan na lang natin yan kasi may stress lang tayo. Pati ba naman dito sa Timbao, maraming mandurukot? May mandurukot. Tiba yung mandurukot na yon. Kaya pala masimangot na naman yung mukha ng kapatid ko yun. Ikaw ba naman mawalan ka ng 1K? Pang pa-ultrasound sana yon, mga idol. So, shout out sa nakadukot sa kapatid ko. Sana
Sana makatulong. Sana gamitin niya sa Mabuti.
makatulong. Buntis pa yung tumulong sa'yo. <laughs> Shout out sa'yo. So, pag talagang dinaanan ka ng limot, mawawala bigla.
May mawawala. Hindi mo alam yung ano eh. Yung tinatahak mo eh. Kumbaga, nakapokus ka sa isang bagay na pupuntahan mo. Eh, biglang nawala sa isipan eh. Eh, yung bag pala nakabuka, kitang-kita yung pera. Eh, sinaglit lang yon. Kaya, ayan, pagpasensya na lang natin. Eh, wala naman tayong nakita eh. So, move on, move on, guys. <laughs> Ayan, kita mo naman ang mukha ng kapatid ko. Ikaw ba naman mawalan ka ng 1K? Pangpa-ultrasound niya sana yon. Oh. Nakasimangot yung dalawang magnanay, oh. <laughs> Tol, peace. <laughs> Ayan.
Ano pa kasama niya? Manok, adobo. Pang isang linggo din. Thank you po. Yun na. Kalahati, yung tig 30.
Sige, limang piraso. Padagdag po limang pirasong kalamansi.